Ito pala yung part two sa ano guys, yung sa Hilux, yung ano, yung nanginginig yung makina. Tinanggal namin yung fuel pump niya. Yan. May lumot. Okay. Tsaka ito. Ito yung ano niya, yung diesel niya. At ito yung ano niya, fuel filter niya guys. So, so baka ito yung nag-cause ng nanginginig yung makina guys. Ano, tapos lumalabas yung check engine, tapos nanginginig yung makina minsan-minsan. Baka hindi ito na ano, napalitan ng may-ari. So bibilhan ito guys para bumalik na ang Hilux na malakas. Yan, linisin lang yan, tapos ito lang babaguhan guys. Para hindi naman ano guys, hindi naman ano yung may-ari magastuhan pa. Kung ito lang yung ano. Oh. Yan ang diesel niya guys. So yan lang guys yung part two natin ng Hilux guys. So update lang kayo gamin guys yung next video. Kung hindi na siya mag ano, mag check engine at mag low power. Thank you.